Kung ikaw hindi nagmumotorsiklo at hindi ka nagagawa, skip mo na. At baka masayang lang ang oras, eh, hindi ka naman mahilig dito sa ganitong content. Tayo ngayon ay uh, maggagawa ng motor. Dahil itong motor ko ay uh, kakalampagan na, nagkakalansingan na. Ipakikita ko lang sa inyo kung paano kayo makakatipid para hindi nyo nadadalhin sa talyer. Bago nga pala kayo mag-umpisa nito, hanggat hindi pa madumi ang inyong kamay, ika nga, eh, hindi pa nikalkalin, ay kailangan ay may handa kayong ganito. Yan, nakahanda na yan. Mamaya natin tutuloy. Kakape muna tayo. Yan, may handa akong isang tasang kape. Habang tayo nagagawa, ay meron tayong kape. Tapos, kailangan na meron din kayo tinapay. O, pinakamas, kung kayo may pandiagwa diyan, ay pandiagwa ang inyong ano ay ng inyong ihandang tinapay at ng mabigat-bigat sa tiyan. Yan. At huwag niyong kakalimutan ang palaman. Yan. Yan. Pinakamasarap na palaman ay mantikilya. Yan. Kaya bibili ng ibang palaman, mantikilya laang. Para kaunti lang. Tapos ang kutsara na gagamitin nyo maliit para hindi masyadong matakaw sa palaman. Pati naman pagpapalaman ni binalag pa. <laughs> Yan. Baka lang away. Yung sabay tupi. Ang. Um. Okay. Ah, tutuloy natin. Sabi may lamang panjam. Ito yung langis, nabubulok na. Filter, yan, may filter yan. Kung ano yung sukat ng filter na ano niya, pag uh, itatago niyo itong gartaw. At ito yung remembrance. <laughs> Gamitin niyo yung mga shirt ng inyong asawa. O kaya damit. Kung ano man yung ano, para kayo makaganti-ganti. Eh, lagi na lang kayo pagagalitan eh. Paano nga ba ito? <laughs> Paano ba ito? Alin ba kaya ang una nito? Paano ba, re? <laughs> Yan, yan. Saka yung, yung. Oh. Ba, bakit gayong? Hmm. Ano ba, re? Ayun. Hmm. <laughs> Ay, parang hindi yata maganda ang aking tutorial ah. <laughs> Hindi marunong eh. Oh, teka muna. Kape muna ulit. Pampatalinaw. Lalamig. Ako yata ay nakaisang kapitiran na na rin eh. Oh, kita-kita nyo, masanay na sanay naman akong gumawa ng motor. Oh. Daming basher dito. Kung ikaw hindi nagmumotorsiklo at hindi ka nagagawa, skip mo na. At baka masayang lang ang oras. Hindi ka naman mahilig dito sa ganitong content. Oh, dito, tatago natin, remembrance. Oh, pupunasan muna uli natin ng short ng ating mga asawa. At mamaya ay uh, siya mong iduong sa kanya, ipasuot mo sa kanya. <laughs> Kayo na may makaganti-ganti. Hmm. Hmm. Woo! Pawis. Synthetic base. Hmm, di ko maintindihan niya kung ano man lang yun, basta langis.
Yan, magtitira tayo. Gawin na uh, kung sa one hundred percent, seventy-five percent, yung twenty-five percent niyan, ititira natin. Yan naman yung may estimate ninyo eh. Kung marunong kayo sa math. <laughs> Mahigpit yun. Talaga lang isisiguro ninyo mahigpit yun. Baka mamaya isa takbuhin matanggal. Makaw. Siguradong kalkog yan. At sasabihin ko ngayon sa aking misis na ito'y nagawa ko doon. Para yung pangpagawa ay di akin na lang ayos. Thank you, thank you.